Hi friends! Welcome back to my mini vlog! So for today's video, share ko nga sa inyo na last Friday ay nag-decide ako na magpakulay ng buhok. Wala lang, naisipan ko lang talaga na magpakulay ng buhok. Actually, na-inspired ako doon sa kulay ng buhok talaga ni Kathryn doon sa Hello Love Again. Kaso lang, hindi ko naman talaga alam kung ano ang kulay or anong tawag doon sa kulay ng buhok niya talaga. Kasi para siyang ma-orange na ma-brown, parang ganyan. Pero itong napili kong kulay para sa sarili ko eh dark chocolate brown. Hindi ko alam kung ano bang magiging kalabasan niyan. Yun din kasi yung kulay ng buhok ng kapatid ko na medyo malapit din sa tingin ko doon sa buhok ni Kathryn Bernardo. Kaso lang, tignan niyo na lang mamaya yung resulta. <laughs> Ang brand pala ng pangkulay na ginamit ko ay Bremont. Lahat na yan, yung dalawang magka-partner na yan ay 100 pesos. So actually, dalawa yan na sets ang binili ko. Kaso nga lang, isa lang yung nagamit kasi parang kasya naman siya doon sa haba ng buhok ko. At sa kapal na rin ng buhok ko. Pero naisip ko, dapat pala nilagay ko na lang lahat. Kasi dalawang set nga yon, isa lang yung nailagay sa akin. Siguro next month naman, ilalagay ko siya para, alam mo yun, para hindi rin siya masayang at saka parang mas lalo niya <laughs> siguro patingkarin yung kulay ng buhok ko. Pero nagustuhan ko din naman yung result niya. At bumagay naman siya sa akin. Feeling ko lalo akong gumanda. Char. So, dahil tipid mode nga tayo, nakisuyo ko sa aking kapatid na pangalawang bunso na ilagay na lang yan sa buhok ko. Siya na lang yung magiging beautician ko. <laughs> So, binabad ko lang itong pangkulay sa buhok ko ng isa't kalahating oras. Tapos, binanlawan ko na rin siya ng shampoo at nilagyan ko rin siya ng conditioner kasi nga baka maging matigas siya. And then, ito na yung pinaka-resulta niya. And feeling ko, bumagay naman siya sa reflection ng aking kulay ng buhok. So, yung buhok ko na yan pala ay pinatuyo ko lang sa electric fan and then nagplantsa ako ng aking hair. So, ang pinaka-ending ay nagustuhan ko talaga yung resulta ng aking buhok. So, yun lamang po for today's video and ingat po kayo palagi. Please don't forget to share my videos kasi every Saturday po magpapamigay po ako ng 200 pesos sa mapipili pong lucky sharer.